Magkano rin ah? Ano?
Oo nga, no?
Ano kayang ginagawa niya dito? Tara, puntahan natin. Si Mang Kanor, oh.
Ha?
Mang Kanor!
Kanor!
Ano ka?
Oh.
Anong meron dyan, Mang Kanor?
Anong ginagawa mo dyan?
Tinitignan ko itong pinagawa kong bahay sa MGC7. Kay Boss Marvin. Oh, kayo, anong ginagawa nyo dito?
Wala eh, napadaan lang kami rito. Kala ko kung sino yung nakatambay dyan, ikaw pala.
Kala ko yung nakatayo.
Ano sa palagay mo? Ang ganda nung ginawa ni Boss Marvin, no? Tignan mo, ayan, oh.
Oo nga, oo nga.
Oo nga, oo nga, maayos.
Eh, Balita ko magpapagawa ng bahay si Dagul.
Malinis ah.
Oo, magpapagawa akong bahay.
Hindi mo narinig?
Oo.
Kay Boss Marvin daw, doon tayo pagawa. Maayos yung bahay mo, sigurado.
Tignan mo to, maganda, no?
Oo, ang ganda, oh.
Ganyan lang kaya yung papagawa ko, no?
Oo. Sino ba yun si ano, Sir Marvin?
Si Boss Marvin, yung sa MGC7, yung construction supply, magaling silang gumawa.
Weh,
O, gusto nyo makita yan sa loob?
Oo, tara, tingnan natin.
Gusto nyo? Eh, side viewing natin.
Oo.
O tara, side viewing natin para makita yung gawa ni Boss Marvin. Tara. Pasok kayo dito. Tara.
Sigurado magaganda yung ano dyan?
Tara dito, halika. Di ba gusto mo rin magpagawa?
Oo.
Gusto mo rin magpagawa ng bahayan? Ano, huwag ka nang humanap ng iba kay Boss Marvin na. Tara, side viewing natin para makita mo. Tara. Tignan mo yung side niya, oh. Makita mo yung sa side. Makita mo. Makita mo sa taas. Ayan, ha? Ikutin mo.
May bike pa, no?
O, tara, dito tayo.
Maganda kaya sa loob to?
O, natural, siyempre. Tara, pasok tayo para makita nyo.
Oo.
Nasaan, nasaan? Wow, malamig dito.
Tignan mo, ha? Yan.
Oo nga, no?
Sasara ko muna para hindi pumasok dito. Ayan, o. Sa furniture pa lang, the best na. Tingnan mo.
Oo nga.
Tingnan mo, pati sa ilalim. O, halika dito.
Ay, ay.
Dito yung ano ng anak ko. Dito siya naglalaro. Tama, ah. Sa sulit ang pagkakagawa.
Ganyan din ba ang gusto mo, Dagul? Ganyan din klase ng ano?
Umupo ka para makita mo. Ayan, laro. <laughs> Para pag nagsahod ka na, di pagawa ka na rin ng bahay kay Boss Marvin, no?
Oo.
Ganyan din ang pagkagawa mo.
Parang naka-sports car ako dito.
Anong sports car? Sports car!
Sports car.
Tara, kita mo na, sa side viewing. O, tara dito muna tayo.
Dito sa kusina. Oh.
Wow!
Sa furniture pa lang, ha? Oh.
Yung kutsara naka-gold.
Andiyan pala si Babsoy.
Oh, dito pala.
Ay, ba, nandito pala kayo.
Andiyan pala ka.
Kaya, dahil alam ko darating kayo, pinaghanda ko kayo ng pagkain.
Ano ba? Kanina ba rito?
Oo, kaya nag-order na ako ng pagkain.
Ano yung pagkain?
Oo nga, meron nga. Ang bango.
Ba, nakita mo? Saka meron pang dirty kitchen to, ha? Ito dito. Tara, labas. Ha? Ayan, oh.
Oo, tingnan mo yung...
Paano naging dirty yan?
<laughs> Siyempre, ha?
Ang linis-linis eh. Hindi naman dirty ang tawag dyan. Oh.
Diba?
Dirty ba yan? Oo.
Ito mo yung ano?
May mga cabinet pa.
Eh, dito yung maganda pala.
Oh.
May adobo kagad, oh.
Siyempre. Ako pa, pagpasok. Pagpasok mo, may adobo pang nakaluto.
Adobo! Adobong baboy!
Oh, ha?
Oo. Kompleto pala eh.
Ito pa, oh, no.
Yung labas, yung kilwan.
Diba? Pa.
Oo. Ayos.
Kaya Dagul, huwag ka nang hahanap pa ng iba kay Boss Marvin na sa MGC7 Construction
Oo.
Yun pala, doon na
Boss.
Supply.
lang.
No? O tara, punta tayo sa taas para makita mo.
Meron pang itaas.
Meron pa.
Ah.
Dito, dito. Tara, punta tayo.
Okay ah.
Ibang gumawa si Boss Marvin, yung ano, dito, planchado na. Ba?
Ganito ba yung gusto mong bahay, Dagul?
Oo, oo.
Siyempre.
Ganito ba yung gusto mong bahay, Dagul?
Oo!
Di ba gusto mo kwarto, yung saktong-sakto lang?
Ay, siyempre malamig.
Malamig.
Tama, tara. Ayun mo. Ito yung pamangkin ko, nakahiga pa.
Oo nga, no.
Wow. Oh, ha? Diba?
Ayos.
Bahay na ito pa. Kita mo, ayos ah. May CR pa yan.
Siya pa.
Kompleto na yan.
Oh, may CR pa pala.
Yung siya.
Ayan, CR oh.
Ah, wow.
Di ba?
Wow.
Yun pala eh.
Tara, let's go.
Eh, dito ka na lang, Dagul, pagpagawa kay Boss Marvin.
Boss Marvin ka na magpagawa, huwag na sa iba, tara.
Boss Marvin?
Oo.
Ano dito?
Ang dami palang kwarto eh, no?
Tatlo yan.
Tatlo pala.
Oh, sir.
Sarado.
O yan. O, tingnan mo.
Oh, yun oh.
O, di ba? O, yun, o.
Diba?
Andiyan yung mga pamangkin ko, ha.
Yun oh.
Kita-kita. Yan, mga furniture, meron pa. Kompleto na yan, ha?
Ganda yung
Oo nga, ay, ayos.
Side view mo na, di ba?
tama, may dutong.
Ang dami.
O, panatag ka na, panatag na loob mo.
Oo.
Kanino ka pa magpapagawa, kay? Kay boss?
Marvin.
O.
Boss Marvin, no?
<laughs> Ito ka na. Tara, o, sa kabila naman. O, yan. O ba?
Oh, meron pa dito.
Yan ang gawa ni Kuya.
Tatlo pala, bali tatlo pala ang kwarto na ito sa taas.
Tatlo, tatlo. Di ba?
Yun, oh.
Sakto lang ang laki, pero compatible naman.
Oo nga, oo nga, oo nga.
O tara, Gal, dito, labas na tayo. Nakita mo na.
Oo.
Ayos, ha?
Ito mo yan, baka lumabas yung makina.
Ano ginawa?
Tara, meron pa palang CR dito na ginawa si Sir Marvin.
Sir, sir.
May CR pa dyan. Ang dami CR, no?
Ang dami CR, oh.
Oh, hindi ka pala mamamroblema kung nagkakasabay-sabay kayong
Siyempre.
Bahala ko ito sa akin.
tinawag ni ano, no?
Alam mo naman, kompleto supply ang MGC7.
Ganun pala yun, no?
Pagdating sa construction, iba si Boss Marvin pag gumawa.
Ah, si Boss Marvin?
Huwag ka tatalo na, baka hindi kita masapo. Oh, ayos na.
Ayos na.
Nakita nyo na yung gawa ni Boss M.
Ganda.
Si Boss M pala may ano niya.
Yes, ha? Siyempre, siya yung gumawa niyan. O, alam nyo na niyan kung saan kayo mag-inquire, ha?
Ang galing, no? O, magpapagawa tayo ng bahay.
Meron silang page.
Yun.
Check nyo na lang si Boss Marvin, makikita nyo naman dun, ha?
Yun, alam mo na yung gagawin, no?
May tumatawag.
Oh, okay na. Wala naman akong atraso sa'yo, pwede ka nang umalis, no?
Eh, pero muna akong naman dyan, wala kaming panggas.
Eh, wala, huwag ka na mag-alis yan. Alis ka na. At nakita mo na rin yung gawa ni Boss Marvin.
Wala kami pumunta.
Meron mo na ng panggas. Eh, pa, alis na kayo. Istorbo pa kayo dito.